Tignan nyo mga inday, oh. Puno na naman yung basurahan natin. Ayan, ang dami na naman gamit in stock.
I think a lot of people are very stupid, darling.
Mapapasana all ka dito. Wow, may mga sumsombrero pang nalalaman. Ayan. Oh, ganda nito ah. Huh? Kaso nag-iisa na lang. Huwag na yan. Ayan, may mga light-light pa dito na pwedeng pasabit-sabit. Hoy, New Balance oh. Wow, ang ganda nito ah. Eh, okay pa oh. Wala siyang sira. Ganito lang talaga yung kulay niya. Siguro baka nakabili na siya ng another. Tabi na natin. Oops, ano ito? Oh, wow, wow, wow. Ano kaya ito eh? Boom. Ayan, ay. Moonrock lang to. Morok. Morocco. Ito, ano to? Wow, ano to? Dami nito ah. Ay, wala din. Mga ano pala. Korte-korte na lang mga inday. Ayan. Sus. Sana all. Ayan. Kaya, dito sa kabilang side eh. Alis ka dyan, John. Tingnan natin dito sa kabila. Uy, ang ganda ng ano. Oh. Mm. Sana kaya ibang mga laman nito, no? Mapapasana ko. Kubi, marumi yan, Bion. Dali dito, Bion. Ayan na lang sa'yo. Hmm. Uy, wala nang laman. Pinagtanggal na yung mga importante yan dito, oh, sa mga nakaganyan. Kaso nga lang, wala na. Wala na. Importante na, dala na. Ayan. Sus, puro naman lang to box. Kailan kaya to nilagay dito at nagkaroon nito ng laman, no?
Already great.
Uh-huh.
Este corazón no
Saan kaya tayo nito? Ayan, ganda ng upuan, oh. Ayan, oh. Wow. Ayan, ang ganda pang opisina. Sana all. Ayan, ang cute. Nabi? Ay, nako. Puro na lang ito mga ano. Hindi na masyado. Uy, ang ganda nito. Upuan na, oh. Hala, ang cute. Ayan, oh. Ang dami. Siguro dalawa lang itong tinapon. May dalawa pa na iwan. May mga inday. Balikan natin to, Bjorn. Haharusin na lang natin dito yung importante. Wow, ang ganda nito, oh. Ilaw to mga inday, ha. Ayan. Tanggalin natin sa kabilang side. Dito sa kabilang side.
Ayan. Uy, ang cute. Ito, oh. May ano pa pala, oh. Ano to? Wow! Ano? Hello mga inday, ito na po yung aking nakuhang mga tinapay. Ang sasarap. Ayan, sa mga gustong sumama sa akin sa sunod, mag-P M lang kayo. Mayroon po tayong schedule na nakuha.
Good morning, good morning mga inday. Uh, for today's video ay ipapakita natin yung aking mga naharbat doon sa pilahan ng pagkain. So ito na nga ano, dahil uh, hindi naman natin ini-expect talaga na marami palang bigayan sa tuwing uh, Lunes, Huwebes, sa Linggo. So ayan mga inday, hala, i-fast forward ko na lang yan kasi sobrang lakas ng ano, ulan. Ayan pa yung aking anak, nanguha na. <laughs> Hala, sige, voice over na lang tayo mga inday, no? So, ayan, sobra. Hindi ko talaga alam kung paano ko to anuhin yung ating tinapay. Dami tinapay, oh. Ang mamahal pa naman ng isa nito. Itong brown bread, tapos may mga nakalagay na mga seed-seed sa taas. Nako po. Oh. May extra pa tayong blueberry. Ayan. Marami tayong mga manok. <laughs> So, tingnan naman ninyo, no? O, ayan. Anong oras na? Alas nuwebe.
Dito kami dadaan, oh. Yung siksika na bato-bato. Ayan. Ano ito? First time experience ko to, ah.
Wow! Uy! Uy!
Dandahan. Hawak kung kailangan.
Kung kailangan mo ako.
Ayan si Inday Babes, nagsulok na. Soong, soong, soong.
Soong mo!
Oh my God.
Para tayong nag-hiking. Teka, teka, dyan na muna kayo, dyan na muna kayo.
So, adventure, adventure.
Adventure! Ano ba yan? Para tayong nag-hiking. Oh my God! Oh, kuya, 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 kung ikaw yung manliligaw, ito yung dadaanan mo, ikarating mo bahay natin, Lorna, papunta ka ba araw-araw? Sana all! Pero in fairness mga inday, tignan nyo, maloka kayo sa pag, pang, pag-ikot na. Charan! Oh, diba? So, charan!
Ay, ang ganda. Oo. Dito kami mamingwit.
Ah, ah.
Kape, kape, kape. Oh, kape-kape tayo.
Sabi mo na tayo na tayo mag-iwit?
Ah, dito kami mamingwit. Kaya ito?
Hmm. Grabe, adventure na ito.
Eh kung tayo to, hindi natin to makita, no?
Hindi. <laughs> Kaya titingnan sa mapa eh. All the time.
Kung tayo lang tatlo, kung tayo lang wala si Joseph, di natin alam.
Ah, sige. Ah.
Ngaon sa ta?
Shout out sa lahat ng aking mga friends, mga kaindayan, Inday Jocelyn, Inday Melbot, Inday Aisa, Inday Aris Ding, Inday Vivian, Inday Dolor. At sa lahat-lahat pa po ng bumuo ng mga Inday. Shout out.